So mga kainday, dito tayo sa Globe, ayan. Ah, so may past due ako ng dalawang buwan. Magti three months ngayong twenty-two. So kailangan natin bayaran yun para mabalik yung connection. Pag...
Yeah.
Ha?
Dili pa siya.
Ayaw niya. Kumusta ang school?
Okay.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. At umaga na naman. Nagpasok na naman. At puyat na puyat ako. Yung mukha ko, si Briggs. Napakainit. Pinapainom ko na siya ng gamot every four hours. Yung estudyante natin, papakainin natin siya. Ayan. Bumili na ako ng lutong ulam at kanin dahil naubusan po kami ng gasol.
Lagay din ay.
Yes.
Asa man di kayo?
Hmm?
Ano? Kanin? Yung gibigay ni Papa. Tumurang murag Princess Maria.
Wala may gasol na magluto ato. Si Briggs, ano na yun si Briggs? Gutom na yun. Para mabilis ako na masubo.
Ma. Ma. Wala oras. Ma.
Hmm.
Wala oras.
Dili.
Three fifty.
Ang ginulo yung medyas mo nga di. Hmm, di ba?
Pasok na naman sa school. Hmm. Mamaya ulit mga kainday at si Brooks asikasuhin ko mamaya pagkatapos ni Madi sa school. Ihahatid na natin si Madi. Bakit ano? Napaka-dilim. Go. Ay, sa school na tayo. School na school. Hatid lang natin siya sa room. Medyo may kabigatan din tong bag niya eh. Andito na yung libro mo, Made? Yung ano ba no?
Sige na po.
Ha?
Ilagay na.
<laughs> Hmm. Siya yung una. <laughs> Kiss. Kiss na ako ha. Diyan ka lang, huwag kang magdumi ha. Huwag dumihan yung ano mo, damit. Yung uniform mo ha. Mag-aaral ka mabuti, Madi. Siya na una eh. Uwi na tayo. Let's go. Next na naman ang kakain. Ayan, may sabaw sa tinola. Kainin ko lang mga kainday ah. Next na naman ang kakain. Ayan, may sabaw sa tinola. Kainin ko lang mga kainday ah. Papunta tayo ng Lee Plaza para magbayad ng wifi. Diyos ko po. Kaya, ayan. Traffic pa. Yung tubig pala namin, disconnection na sa akin. <laughs> Ang daming bayarin ah. Ano nangyayari sa Pilipinas? <laughs> Tapos yung motor, baka susunod, motor hatakin na naman to. <laughs> Patay talaga ako. Gamit na gamit ko pa naman talaga tong motor ko.
At ngayon, nandito tayo sa Price Gas na maliit kasi naubusan kami ng gasol. Yung maliit na lang ang bili natin. Magka, tagpila, day. Oh, di oh, refill. three eighty. Patod man ako sa Maswagon. three ninety. Ah, sige. Isa. Dato lang palihog sa kuha na tungunan sa basketball court. Ay, kabalon mo siguro siya. Ah. Sige, sige. So mga kainday, dito tayo sa Globe, ayan. Ah, so may past due ako ng dalawang buwan. Magti three months ngayong twenty-two. So kailangan natin bayaran yun para mabalik yung connection. So sana, nakiusap sana <laughs> ako na kahit pwede isang buwan kong mabayaran, pero hindi po pwede, hindi daw mabalik yung connection na yon. So kailangan natin bayaran yon and ayan, babayaran natin. Kaya maraming maraming salamat nga pala dyan kay Ate Susie. And thank you, thank you ng marami po sa pagbigay ng pa aking pa-wifi sa pagbalik po. Ayan, kung hindi dahil sa inyo, hindi talaga ako makaka-recover ngayon. Grabe yung pinagdaanan natin, pero laban lang. So, ayan, ah, babayaran natin para mabalik yung connection natin mga kainday at saka para malaman na na din yung piso net natin doon kasi wala nang kalaman-laman. Dahil meron naman tayong mga kapitbahay doon na naghuhulog-hulog. Kaya nakakapag-income pa rin yun kahit papano. So, let's go! So, three eight, three eight po yan mga kainday para mabayaran natin. Para mabalik yung connection. So, ayan, bayad na po ang three eight natin na wifi. <laughs> Tayo muna uuwi at susunduin natin si Maadi dahil alas, alas onse na. Napakainit! Wala akong protection. Ako. Wala pa namang... Eh, magkakamaling bangkain ako, mahal ako. <laughs> Ito yung bagong Jollibee sa Dipolog, oh. Ayan, bayad na. Ay, salamat, Lord. Babalik na yung wifi natin. So, let's go. Uwi na tayo. Ah, di ba? Nasa school na tayo. Sunduin na natin si Maadi. Three minutes lang from Dipolog to Galas. <laughs> Parang nag-X X tayo sa daan. Pero safety tayo, syempre. First yan, una yan. Ako, lumalabas na nga. Anong batang yun? Wala na ako sa school. Ano ba pala? So, antayin na lang natin. Napakainit. Lumabas na si Maddie, oh, yung mga classmates niya. Paiwan ko na lang yung bag.
Madi, iwan mo na lang yung bag. Iwan mo yung bag.
Yeah.
Ha?
Dili pa siya.
Ayaw niya. Kumusta ang school?
Okay. Pinatay.
<laughs> Chinek na ba yan ang teacher mo? Hindi pa.
Wala ko man na.
Ayan yung, pakita mo nga dito, Madi. Ayan yung assignment niya. Isang libro. <laughs> Master na. Let's go. Mag-hi ka sa kanila. Mag-hi ka. Ay! Ali! Ang dilim. Pasakayin na lang natin yung kapitbahay ng bata. Mga inday kasi. Para makasabay na, makauwi na rin siya. Ayan oh. Napakainit.
Wala ka na.
Let's go! Uwi na kami. So, alas tres na ng hapon mga kainday. Nagpatulog ako ng mga alauna kay Breaks. Nakatulog pala ako dahil napuyat po ako kagabi. Kakabantay po sa kanya dahil napakainit po. So, ayan. Tulog pa rin po siya. So, silipin natin yung ano mga kainday. May wifi na po kami. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sa walang sawang pagsuporta sa amin. So, ayan. Labas tayo at parang may narinig akong music na tumutunog na yung T V natin. Let's go! Para pa akong aswang. Dahil wala pa akong ligo. Uy! Bus! Buslot! Ayan na, tumutunog na yung T V natin! Alright. Tapos yung piso net natin, piso wifi natin ay nakabukas na rin po yan. So, and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pag-support. Ayan. At hindi po kayo nagsawang suporta sa akin. Maraming maraming salamat kay Ate Susie dyan. Shout out din po sa aking team Palaban. Maraming maraming salamat. Alam kong nakasupport pa rin po kayo sa akin sa panunood. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At sa mga nagsa-silent viewer lang po. Thank you po ng marami. Maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. At susunod ulit. At siguro mamaya-maya o mamayang gabi magla-live po ako para sipag-sipagan ko po. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi.